The Gear Shifter. Kuya Prof TV, once again, this is Dr. Aldrin Tenerife Sacristan, aka Kuya Prof. Mga ka-dreamers, maraming maraming salamat sa inyong lahat na patuloy na sumusubaybay at sumusuporta sa Kuya Prof TV. At kung ngayon lang po kayo nabisita sa ating channel, kung ngayon lang tayo nagkita, please subscribe to my YouTube channel. Pakiclick na yung subscribe button na yan. At pakiclick na rin yung notification bell na yan para lagi kitang manonotify kapag may bago tayong video. Ngayong araw po ay pag-uusapan natin yung letter S dun sa SMILE. Surround yourself with good people or surround yourself with the right people. Bakit kailangan nating isurround o mapalibutan ng mga tamang tao sa buhay natin? Pero bago po natin pag-usapan yung mga tamang tao na yan, ano po muna yung mga taong dapat nating iwasan? May nilista po ako ditong apat na klase ng tao na dapat nating iwasan sa buhay natin na nakakasagabal at nakakahadlang para abutin natin yung ating mga pinapangarap. Para po madaling tandaan, ginawan ko po ng initial. Ito po yung ROTP. Okay? ROTP. Ano po ba yung R? Iwasan natin yung mga taong puro reklamo ang ginagawa. Wala na silang ibang sinasabi araw-araw, puro reklamo. Reklamador. R. Reklamador. Iwasan natin yung mga taong ganon. Yung tipong araw-araw wala kang ibang maririnig sa kanila, puro complain. Wala man lang silang bukang bibig, puro problema na kinukomplain nila yung tao sa paligid nila, kinukomplain nila yung gobyerno, kinukomplain nila yung boss nila, kinukomplain nila yung classmate nila. Wala kang ibang naririnig sa kanila, puro complain. Ang sakit na sa tenga ng puro complain na yan, araw-araw, oras-oras, usot. Sa tuwing magkikita kayo, puro complain ang binibigay sa inyo ng taong yan. So, sinasuggest po natin na iwasan po natin sila hanggat maaari. Bago pa tayo maapektuhan ng mga problemang kinukomplain nila, iwasan po muna natin yung mga taong ganon. Kung yung kaibigan natin ay nagko-complain, iwasan natin i-absorb yung mga kinukomplain niya. Iwasan natin i-absorb yung mga problema na yon. Kasi baka eventually maapektuhan tayo at pati yung diskarte natin sa pag-abot ng mga pangarap natin maapektuhan. Pansamantala, kung hindi maiiwasang habang buhay na maiwasan yung mga taong katulad nila, kahit dahil kaibigan natin sila, iwasan muna na makinig sa mga complaint. Iwasan ang mga reklamador. Yan po yung una. Bakit iiwasan? Para hindi po tayo maapektuhan negatively. So, yan po yung unang tao na dapat nating iwasan. Maling tao yun eh. Bakit natin hayaan na nakapalibot sa atin? Iwasan natin sila. Number two, ito po yung obsessive. Masyadong obsessed sa Sa mga bagay na wala naman kinalaman sa iyong pagkamit ng tagumpay, sa mga pagsisikap na ginagawa mo. Obsessed sa mga bagay, for example, kabibili lang ng cellphone ngayon, bagong unit, may bibili na naman kasi gusto niyang mag-ipon ng mga ganong mga bagay. Obsessed sa pag-collect ng mga kung ano-anong bagay. Obsessed sa mga oras, sa mga bagay, sa mga palabas. So, iwasan po natin yung mga ganon. Obsessed sa pagkain, di ba? Sabi nga nila, tell me who your friends are and I will tell you who you are. So, iwasan po natin yung mga taong obsessed, yung mga taong ganon. At maging ikaw ka-dreamer, iwasan mo rin maging obsessed. Ikaw ka-dreamer, iwasan mo rin maging reklamador. Kasi kung gusto mong umiwas sa ganon, dapat ikaw mismo hindi ka ganon. Hindi ka reklamador at hindi ka obsessed. So, avoid those kind of people. Number 3, letter T. Yung mga taong may talangka-minded. Ibig sabihin, sisikap ka at nagtatagumpay ka pero pinipilit kang hatakin pababa. Wala silang ibang nakikita sa iyo kundi yung ikaw na nagtatagumpay at pinipilit ka nilang bumagsak. Imbis na matuwa sila para sa iyo, hinahatak ka nila pababa. Iyon yung talangka mentality, talangka-minded people. Pero sa susunod na vlog natin, gusto kong linawin kung ano talaga yung talangka-minded people eh. Ano ba talaga yung characteristics ng talangka? Bakit ginagamit natin yung talangka-minded people o yung talangka mentality? Pag-uusapan po natin yan, lilinawan po natin yan kung bakit sa vlog na ito ay ginagamit ko yung talangka-minded people. Pero gusto kong burahin yan eh. Gusto kong burahin yung talangka-minded o talangka mentality sapagkat may nakikita akong positive aspect ng talangka na makakatulong din sa atin para magtagumpay. Pero for now, sa discussion na ito, sa vlog na ito, tingnan natin yung talangka-minded as negative. Then eventually, burahin natin yan. Sirain natin yung paniniwala na yan na pag talangka-minded ka, talangka mentality ka, ay negative yan. Pero ngayon, negative muna yung tingnan natin yan. Saka na natin sirain yan. Yun yung pangatlong klase ng tao na dapat mong iwasan. Yung pang-apat, ito yung pessimistic. Puro negative ang nakikita. Ang ganda-ganda ng araw, negative ang nakikita. Ang ganda-ganda ng ulan, negative ang nakikita. Di ba? So, iwasan natin yung puro negative yung nakikita. Iwasan natin yung mga taong ganon na walang nakikitang mga bagay, mga sitwasyon, mga pagkakataon, puro negative. For example, umulan. Sasabihin niya, naku, umulan na naman, babaha na naman. Imbis na magpasalamat dahil may ulan sapagkat mapupuno yung ating mga dam at hindi na magkakaroon ng mga problema sa tubig yung mga tao. So, matuwa tayo at may ulan. Iwasan natin yung mga taong puro negative ang nakikita. Naghain yung nanay mo, yung mami mo, naghain ng pagkain. Nung paghain niya, sabi mo naman, prito na naman. Puro negative, prito na naman. Mabuti ka nga may pagkain ka sa hapag. Mabuti ka may kakainin. Marami mga taong nagugutom. Walang pagkain. Magpasalamat ka at may makakain ka.
Iwasan po natin yung taong puro negative ang nakikita. Bakit natin sila iiwasan? Gusto ko lang linawin mga ka-dreamers, iniiwasan lang natin na maapektuhan tayo. Ayaw lang natin na tayo rin ay maging negatibo. Kaya pinapaiwasan po natin hanggat maaari yung mga taong negative-minded, yung mga taong puro negative. Iwasan natin yung negativity na yan. Tanggalin natin yan sa ating sistema, sa ating katawan. Dapat positive lang. Kasi according to research, sabi nila, kapag ka puro negative ang ini-entertain mo sa isip mo, pinapalaki mo yung negativity na yan. Hanggang maging monster, hanggang maging dambuhala, na pati ikaw ay tatakutin na at hindi ka na makakilos. Importante na naiiwasan natin yung negative people sapagkat ayaw nating maapektuhan tayo at maging negative din tayo. Yun yung apat na tao na gusto kong iwasan nyo mga ka-dreamers para hindi tayo maapektuhan dun sa ating pagkamit sa ating mga pangarap. Yung sa ating pagsisikap. Now, yung letter S dun sa smile, go back to smile, 5 ways to be happy. Surround yourself with the right people. Kung alam na natin yung mga taong dapat nating iwasan, ngayon naman tingnan natin kung sino-sino ba yung mga taong dapat nasa paligid natin. Yung nasa circle of friends natin. Sino-sino ba yung mga taong yon? Sino ba yung right people? Are we going to surround ourselves with the best people in town? With the most intelligent people? With the most handsome, beautiful people? Yun ba yung sinasabi nating tamang tao? Yung sinasabi po nating tamang tao dito ay yung mga taong, number one, optimistic. Kahit anong itsura niya, mataba, payat, itim, maputi, basta't kung ano man yung itsura niya, kung positibo siya sa buhay, yun po yung dapat na kasama natin sa ating circle. Yung optimistic. Nakikita niya yung lahat ng bagay ay positibo. Nakikita niya yung bawat pagkakataon sa bawat sitwasyon. May opportunity lagi dun sa pagkakataon. Problema man yan, hindi problema ang nakikita niya. Ang nakikita niya, opportunity. Kung may problema halimbawa sa baha, nakikita ko yung mga tao sa Lawton, sa Quiapo, pagka nung nag-aaral pa ako bumabaha, sa kanila opportunity yung baha eh. Opportunity na kumita ng pera sapagkat yung ginagawa nila, mga ka-dreamers, naglalagay sila ng tulay at dun sa kabilang dulo, may kaibigan, may kasama siya. At dun sa kabilang dulo, nandun naman siya. Bago tumawid at tumulay yung mga tao, naglalagay muna ng barya, piso, 2 piso o 25 cents dun sa lalagyan nila ng pera bago tumawid. At inaalalayan nila yan. Sa kanila, opportunity yon para kumita ng pera. Nakita ko yung mga bata dito sa may SM, sa may EDSA. Pagka umuulan, sinasalubong nila yung mga taong pababa ng jeep na walang payong. Pinapayungan nila mula dun sa jeep papunta dun sa building sa SM para hindi mabasa ng ulan.
For how much? 1 peso or 2 pesos, binibigyan sila ng pera ng mga tao. Sa kanila yung ulan, yung baha ay opportunity para kumita ng pera. Pero para sa mga pessimist, sa mga negative na tao, yung ulan, yung baha, negative yon. Hindi nila nakikita yung opportunity doon. Ang sinasabi natin, tingnan natin yung mga taong ganon. We allow these people to surround us para yung makukuha natin positive. Positive. Importanteng importante yon. Pasensya na, <laughs> medyo doon ako kanina nakatingin sapagkat ini-imagine natin yung sitwasyon na nangyari noong nasa kolehiyo ako at kitang-kita ko talaga yung ginagawa nilang strategy na yon. Sinasabi ko nga madalas sa estudyante ko na kung yung problema, yung threat para sa iyo pag gumagawa sila ng business plan, yung threat na nakikita mo para sa iba, opportunity yan eh. Kung ganun yung nakikita natin, why not consider every problem, every threat as an opportunity? Importante yon. Dapat nakikita natin. Sabi nga ng mga best mind people, yung mga negosyante, identify the problem and there is money in that problem. Kasi magpo-provide ka ng solution. You will provide value. Magbibigay ka ng solution dun sa problema na yon at babayaran ka nila. Look for problems and create values, create products, create opportunity to make money out of that threat problem. So, yun po yon. Kaya pinipilit po natin, isinasuggest po ng Kuya Prof sa ating lahat mga ka-dreamers that we have to surround ourselves with the right people. At sino ba sila? Sila yung mga optimistic na tao. Yung positive ang tingin sa buhay. So, importanteng importanteng hanapin natin sila. Hanapin mo siya, mga ka-dreamer. Pangalawang tao na dapat hanapin natin, yung katulad nating dreamer. Yung mga taong may pangarap, punong-puno ng pangarap, hindi napapagod mangarap, walang humpay kung mangarap. Ako, pinapangarap ko lang before na magkaroon ng isang negosyo. Mahirap magsimula ng negosyo, mahirap patakbuhin ang isang negosyo. May mga pagkakataon gusto ko nang sumuko at parang walang nangyayari dun sa business na ginawa ko. Nung unang business na ginawa ko, hindi nagtagumpay. Pangalawang business na ginawa ko, hindi nagtagumpay. Kasi parang hindi naka-align sa akin yung business na ginagawa ko dun sa talent na ibinigay sa akin ng ating Panginoon. Then eventually, ito yung publication, Arcaad Publication. At unti-unti, nakikita namin na ito yung negosyo para sa amin. Ito yung negosyo para sa akin. Mahilig ako magsulat, gustong-gusto ko magsulat, nagdo-drawing ako, nakakapag-layout at kung ano-ano pa na may kinalaman sa libro. Ito po yung aking ginawang negosyo, Arcaad Publications. Nangangarap akong palaguin yung Arcaad Publications. May pagkakataon sa Arcaad Publications ay na-reject kami ng isang bookstore. Down na down ako noon. Durog na durog yung puso ko noon. Then, kinabukasan, pagising ko, punong-puno na naman tayo ng pag-asa at pangarap na ipagpatuloy yung negosyo na yan. Hanggang dumating yung pagkakataon na binigyan tayo ng break ng Pandayan Bookshop, tinanggap nila yung ating produkto, na ibenta natin yung produkto sa kanila at na-promote yung produkto, at doon na po pinanganak ang Kuya Prof. Doon na po nagsimula ang career ni Kuya Prof.
Doon na po nagsimulang maging storyteller si Kuya Prof, karoon ng coaching si Kuya Prof, at kung ano-ano pa na may kinalaman sa libro. So, yun po yung pangarap na kung matindi yung pangarap natin, hindi mamamatayan kahit ano pang dami ng problemang dumating, hindi po mamamatay ang pangarap na yan. Hindi siya magagapi ng anumang negatibo na darating sa'yo, ng anumang challenges na darating sa'yo. Hanapin po natin yung mga dreamer tulad natin para tayo po ay magsuportahan. Kung nakakaranas ka ngayon ka-dreamer ng down na down ka ngayon dahil may pinagdadaanan kong problema, tama at nandito ka sa Kuya Prof TV sapagkat makakatulong po ang mga miyembro ng Kuya Prof TV, ang kapwa natin dreamer, na i-cheer up ka. I-cheer up ka ng bawat miyembro ng Kuya Prof TV, ng dreamers, ng mga ka-dreamers natin. Kaya kung ako sa inyo mga ka-dreamers, kung may mga pangarap o may pinagdadaanan kayo sa pag-abot ng inyong pangarap, paki-comment lang sa baba para makita natin kung paano natin matutulungan ang mga kapwa natin dreamers na dumadaan sa matinding hamon sa buhay. Dapat hindi tayo sumusuko. Dapat patuloy tayong kumilos para maabot natin yung ating mga pinapangarap. Huwag matatakot, huwag susuko. Kung napapagod ka ngayon, okay lang yan. Magpahinga. Rest if you must, but don't you quit. Walang dreamer na quitter. Lahat ng dreamers ay patuloy na kumikilos para maabot ang kanilang mga pinapangarap. Okay, mga ka-dreamers, tandaan yung dalawang yan. Yan yung right people na dapat nakapalibot sa'yo. Sino-sino sila? Sila yung mga optimistic at sila yung mga dreamer. Yung taong may pangarap, punong-puno ng pangarap, nag-uumapaw ang pangarap, naglalagablab ang damdamin sa pag-abot sa kanilang mga pangarap. Kung medyo nalalabuan ka pa o medyo may gusto kang linawin sa ating mga pinag-usapan ngayon, ka-dreamer, mag-message ka sa akin sa aking FB page, Kuya Prof TV. Nagsasagawa po tayo ng personal coaching, one-on-one or personal. Please subscribe to my YouTube channel at paki-click na rin ang notification bell na yan para ma-notify kita kung may mga bago po tayong updates. Muli, ito si Kuya Prof na nag-iiwan sa inyo ng Change your life now by changing your mindset. Kilos-kilos, ayos!
Kuya Prof. Si Kuya Prof, si Kuya Prof, si Kuya Prof. Kuya Prof.